Okay, so mukhang busog na guys yung mga kalapati, no? Ayaw na bumaba. Andun na sa itaas, ayan, oh. Nagsidapuan na. Kaya di naubos yung ating dinalang pagkain. <laughs> Shout out sa mga kuan taga Valencia, no? So ayan, oh, nandun na. Ayan na. Andyan na sa itaas. Okay, so sa mga di pa nakapunta dito, syempre maaari nyo puntahan at makita nyo rin. Ang sabi nung na-interview natin, eh, tataka tayo, ba't ang dami at dumami ng dumami ito mga kalapati ng Valencia? Tatanong tayo kung saan ito nangingitlog, saan ito namimisa, ayan ah. Kaya mga dahon-dahon na yan, yung kulay brown na yan, yung nakadikit sa may sanga ng kahoy, sa akasya na yan, eh dyan nangingitlog at namimisa yung babae, no? Kaya nagsidamihan ito. Okay? Ang ganda, no, ng lugar, mga kapatid, mga ka-partner. Nandito tayo. Kitang-kita ang simbahan mula rito.